Anong ginagawa mo?
Try natin ito si sir.
Halika, halika.
Video ka ulit. Video ka ulit. Wait lang, wait lang. Wait lang, babaliktad. Sir, gusto mo?
Nang, o bakit kailangan mag-video?
Wala lang, sir. Free taste.
Ha? Free taste? Alam mo naman, wala akong tinatanggiang grasya. Sure ka, masarap to ha.
Opo.
Ba't ka tumatawa?
Wala. Masaya lang ako.
Para baka mamaya, pinaprank niyo ako ha.
Di, sir.
Free taste yan. Negosyo ko to eh.
Free taste?
Negosyo ko to eh.
Ah, sige, kainin mo nga yan isa.
Wala, sir.
Wala? Eh, ba't kailangan mag-video?
Free taste nga, ipopost ko nga sa FB eh. Ah, namimigay ng pagkain.
Masarap naman. Anong flavor to? Bakit maanghang?
Ano, sir? Mango.
Ay, grabe, anghang!